Huli. Yan. Mga good size na po. Ay, ang laki na po to. Malaki-laki na to. Malaki-laki na po. Malaki-laki. Yun po. Nakalaki na po ito. Yun po. Yun, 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 yun.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Picture. Good morning po. First cut po, first cuts. First cuts po natin. First cuts. Good morning po. Andito na naman po tayo sa Buayang Bato. Sa tawiran lang oh. Tawiran lang. Mismong tawiran lang po ng bangka po. Buena mano po yun. Wala pa hong 2 minuto. Good morning po sa inyo. Salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay. Maraming maraming pong salamat. Bigyan ko na lang po kayo ng update ko. Na naman po. Yan. Uy, uy, dalawa na. Dalawa na po. Hihiw. Dalawa na po. Mamaya ko na ibaba yung dalawa na. Ayan po, yan, yan. Eh. Dito lang po tayo sa malilimo, malilimo dito. Init na po. Pero dito po tayo pumunta uli sa tawiran lang naman po. Maganda rin po yung may nagbibigay po ng tip. Yung bangkero po, mga kaibigan po natin yung mga bangkero. Kaya oh, sabi dito daw oh, uli. Kaya dito lang po ako sa may tawiran.
Yan, yan, yan. Fishing puli. Yan, uy. Fishing puli. Fishing puli. Yan. Mga good size na po. Wala pa po yung mga plaplaan. Mga good size na. Sandali pa lang tayo na pwesto. Meron na kaagad po. Tatlo na kaagad. Sandali pa lang oh. Mga kachamba, mukha yatang suswertehin po tayo dito ah. Lalagay lang po. Wala pa akong 30 minutes oh. Nakakatatlo na po kaagad tayo. Mga good size na po. Maya-maya pa po siguro yung mga plaplahan. Mga magtatanghali na ho. Wala po kasi namimingwit ho dito sa pwesto na ito eh. Kaya ho, dito napili natin. Kaya po yung mga gusto pong maglibang, katulad po yung kahapon, pwede pong pumunta dito. 20 pesos lang po back and forth pamasahe. Pero hindi po kayo lugi. Kasi malilim po yung spot. Mapuno po kasi dito, mapuno, alaga po dito. Ay, ang laki na po to. Malaki-laki na to. Malaki-laki na po. Malaki-laki na. Oh, pagbagong palito talaga ng pamain, oh. Ito po, oh. Pag bagong palito talaga ng pamain, <laughs> sigurado kagad. Ay, dumating na ho si Papa Ching, oh. Nandun sa kabila ho, nandun na.
Malaki-laki na po to. Malaki-laki na. Oh, dami na po uli, oh. Sandali pa lang, wala pa tayong 30 minutes. Kasama ko na po si Papa Ching TV, oh. Ayun po. Ayun na, nakapwesto na, ayun. Nalaman niya na rin po na nandito ko, kaya sumunod po. Kasi talagang napakaganda naman pong fishing spot na ito eh. Malilim pa ho. Kung gusto niyo ng mangga, yon, no? Ay, pinuot. Oh, na. Oh, yun. Uy, malalaglag na. Malalaglag na. Ayan, sabi ko na nga ba. Malala. Minsan po, oh. Malalaglag na. Tumagal. Si Delmar Dumagit pala, doon sa may kabila nga. Kabila pong pwesto si Idol Delmar Dumagit. Doon po sa kabila, sa kabilang court. Mamaya po, tignan po natin yung huli nun. Kasi dito po ang tagos yun eh. Sa Sakaya, no? Ito, yun, Papa Ching may huli. May huli na. Pagdaan po ng bula. Oh, yan. May huli na po. Yun. Pagdaan lang ho ng bulabog, unang daan ng bulabog, nawala po agad. Nung dumaan po uli, ayan na, nagkagata na. Mukhang yung nasa gitna hong isda. Dinala na ho dito patabi. Kasi malaki po yung dumaan eh. Yung container van, container ng barge.
Ayos po. Ilagay ko po sa fishnet lang doon sa... <laughs> Laki na po ito. Hindi ko na po hinayaan na makawala. Mahigpit na hawak na naman oh. Ayan. Ayan oh, mahigpit na hawak na naman. Ayan po, oh, mahigpit na hawak na yan. Ayan po. <laughs> Ala, mahigpit na hawak na to. Oh. Eh, nga po, higpitan natin ang hawak. At grabe po yung lalakas ng mga isda po. Yun, yun, yun. Huli ni boss, yun.
Good size, good size.
Ayun na, yun na. Good size daw, good size. Ito po ang huli ni Papa Ching TV. Bigat-bigat na yan. Wala ho si Onyo Santiago. Andun no, nagbibilad sa arawan. Baka may order sa kanya, boss. Ganun yun eh. Pag ano, pag may order, talaga magpupursige na may mahuli dun eh. Grabe naman kasi isda doon, boss. Hindi na uubos talaga. Ah, fish din. Uy. Fish din po. Ayaw nyo na malaki. Gusto nyo bagong palit. Mga social ang tilapia po dito sa Buayang Bato. Ayaw po ng luma. Gusto bago.
Floater mo floater.
Gusto bago.
Yun po. Nadali sa mata. Dalawa po. Ang hirap. Kagat na kagat, ha? Eh, ito naman po ang problema dito. Malilim mo dito. Malakas po yung hangin. Aantokin naman po kayo. <laughs> Ayan po si Papa Ching, oh. <laughs> Aantokin po kayo. Malilim po. <laughs> Ay, ingay. Ingay po. Inaantok. <laughs> Inaantok po kami. Marami na huli, oh. Kaya lang eh. Sa hangin po at saka sa lilim po, antokin kayo. Wala na pala yung bunga yung mangga. Yun sana ho. Pang ano, pang alisuna. <laughs> Antok. Marami na rin pong huli. Si Papa Ching, ayun. Ayun po, yun. Yun. Ay, nakadali rin. Nawala. Pero marami na huli ho, ha. Nako, ambulansya na naman. Ba, swerte ah. Buenas ah. Nakakaapat na ako sa Papa Ching doon sa ano, sa pwesto na yun na inalisan ko. Akala ko po ayungin yung kumakagat. At meron ho kami dito, meron ho kaming panso dito. Eto po, ayun oh, sarap po <laughs> ng buhay. Oh. Ayan po. Asan na huli mo? Dami, dami. Ayun po, dami rin doon po huli niya. Doon po yan nakapwesto sa may court. Pero dito rin po sa Buayang Bato. Ayan o, eh, si Delma Dumagit. Ayan po.
Ayan, dito lang ho kami sa bangka, ano. Ayan, oh. Dito lang po ha, dito lang. Wala na pong ano, ibang pwesto. Ano yan? Ah, nakahuli ka ng dalag? Laki ah. Laki po.
Buhay pa ba?
Laki. La, la. La. Laki. Bigay po ni Delmar Dumague to kay Boss Ching. Ayan po. Ayan po yung huli namin, oh. Oh, ayan po, oh. Grabe po yan. Ayan po, oh. Dami po. Dito lang po yan sa Barangay Buayang Bato, Mandaluyong City. Pero maraming pwesto. Dito naman ho kami sa tawiran mismo ng bangka. Dito lang.
Ito eh.
Pero matatanggal na, boss. Eto po. Ay, matatanggal na. O, yun pa. Kaya mga kaya kay Boss Ching, kaya kay Boss Ching, kaya, oh. Uy, uy.
Dito na sila.
Andito pala sila. Nandito pala sila. Ala. Andito pala. Teka muna po, lalagay sa fishnet. Na naman, ayun, oh, nadali na naman.
Ganda ng tama.
Guys, nandito lang talaga oh, sa tabi lang po ng bangkaan. Ng ano, tawiran no, ng bangka. Hindi na ho kailangan lumayo, nandito lang.
Hindi na kailangan lumayo. Kailangan nyo lang lumapit. <laughs>
O, tama po yun. Hindi nyo na kailangan lumayo, lalapit po kayo. Halagang 20 lang ho, back to back po yun. <laughs> Balikan ho yun.
Sa Pinas number, wala na ron? Ah, 28 ano? Pare. Yung kanina.
Dito na po.
Pumapasok ba si Welwel?
Putang na kasi hindi nga, walang cellphone yung putang ina eh.
Cellphone yun.
Sabi niya, wala eh.
Cellphone sa atin natin.
May reunion kami eh.
Ha?
May reunion kasi kami.
Ah.
Pagka ano mga sabihin mo, sabi mo ano po.
Oo.
Pero kikita kasi sila mga abit.
<laughs>
Nakikita-kita daw kayo mga abit ng mga klase.
Sabi mo, meron doon. Parang bridge doon. <laughs> Punta agad yun.
Yan na naman ba? Yan. Uy. Isyo po. Eh, na lang po. Bumalik ako dito. Ayan na po, tayo meron pong ano. Meron pong barko dito. Guys, nawala na naman po yung kagat. Dumaan po yung mga barko. Tunog barko lang po yon. Mga birds po yon. Dalawa po. Magkasunod. Ayan po. Oh. Di pa po naalis sa tapat namin. Grabe oh. Nawala akong kagat. Kasi maaaring lumayo na naman ho dito. Kanina kaagatan ho ng kaagatan eh. Ngayon nawala ho. Oh. Kaya ano pa akong gagawin nito? Uwi na.
Wala na si Kagat. Uwi na si Kagat.
Nawala daw ang kagat. Dito lang po kami, tawiran lang po. Hindi na ho kami lumayo pa. Guys, hanggang sa muli po. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa pagsama ko dito sa fishing adventure po natin dito sa Buayang Bato. Kasama po si Papa Ching TV. Ayun po. Thank you, thank you po. God bless po. Ingat po tayo lahat. Pakita ko na lang po yung huli ho namin. Grabe po. Grabe. Dami ho na naman. Nag-harvest na naman ho kami dito sa tabi ho ng tawiran ho.
Buhaya, may bato.
Sa Buaya, Buaya yan, nagaya pa ako. Sa Buayang Bato po. Mandaluyong City po. Yan, dali po ah. Ayan po, uwi na rin oh, si Papa Ching. Eh. Tingnan niyo yung huli oh. Grabe po yan oh. Ang laki po ng fishnet na yan. Pero ang huli po, oh, siksikan. Ayan po, lalaki. At si Papa Ching, ito po, uwi na rin. Yan, bye-bye po. Bye-bye, bye-bye po. At maraming marami pong salamat sa biyaya po ng fishing spot ng Buayang Bato. Ayan po sa Bangkaan. Thank you, thank you po. At kami po'y uuwi na. Bye-bye po. Ayan po. Yan. Thank you. Bye-bye po. Thank you po sa fishing spot ng Buayang Bato. Thank you, thank you po. Ayan po, ayan. <laughs> Lasak. Magbabayad na tayo. Thank you po, thank you. Thank you po, thank you. Gandang hapon na po. Bago po ako umuwi, shoutout po muna ako. Shoutout po kay Katopay Vlog, shoutout. Kelly Inago, shoutout. Gerard Laron, shoutout. Master Mike TV, shoutout. Dami po. Balik na po kayo uli. Dami na uli yung tilapia. Galing po kami doon sa pinawestuhan mo. Kaya shoutout sa iyo. Shoutout kay Rodjoy Fishing Adventure, shoutout. Noel Cruz, shoutout. Lindan Jebun Desu, shoutout. Efren Castillano, ka-shoutout. Ed Vlog Mo, shoutout. Coach ATV, shoutout. Christian Carlos Arulfo, shoutout. Delmar Dumagit, Ronnie Cortel, Michael Burak, shoutout. Boyak, Ram Marundan, shoutout. Ed De Guzman, shoutout. Joseph Duliete, shoutout. Junli Mix Vlog, shoutout. Carlo Raben, Nanay Ruby Channel, shoutout. At shoutout po kay Pep Vlogs TV, shoutout po. Pwede pong ano, hanggang malalim po ang tubig, pwede pong mamingwit. Doon po sa pinapwesto nyo, pwede po doon. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Philip Robles, shoutout.
Shout out po kay ano ba to? Dami. Wala lang maanuhan. Shout out po kay Josie Embong Bolando. Shout out. Sandy Hamilia Velasco, shout out. Rowena and Tony Anading, shout out. Migo Alping Hungko, shout out. Amalia Guachi Hungko, shout out. Binilisa and Sandy Monzon, shout out. Shout out po kay June M. Barba, shout out. Romy Tiongson, Onyo Santiago, shout out. Joel Jimmy, shout out. Santi Velasco, shout out. At Kagawad Edgar Ordonio, shout out. Kagawad Calvi Borrega, shout out. Dario Anduloy, shout out. Kabiwas TV, shout out. And sino ba ba? Dami nito. George Fishing TV, shout out po. At yung pala, sino pa ba? Angler Explorer, shout out po. Sunflower Kitchen. Daniel Inguana Vlog, shout out. Trike Moto, shout out. Hener de Jesus, shout out po sa inyo lahat. Magandang hapon sa inyo. At nakaraos po na naman kami sa isang araw. Ito, naka dami po. Pero lahat po yun naka ano kay Papa Ching TV. Lahat po yun ang huli. Salamat po at God bless po sa atin lahat.